Ayan, mas mahirap pala yung ano namin, papunta kami ng Bural, Sinundungan. Nandito pala kami sa may Santo Niño, Balagan to. Ayan, oh. Hirap talaga kumita ng ano, salapi. <laughs> Ayan. Oh. Ayos na.
Yung dua.
Oh. So, ayan. Sumakay uli kami ng ano to, parang yate yata ito, speedboat.
<laughs>
Speedboat. Kasi malaki yung ano, oh. Malaki yung sapa dito. Dati, dinadaanan lang ng sasakyan to. <laughs> So, ayan, ne, da ngin. Ay.
Damat pa bukalan.
Sikande. Okay, basta ti pela so di motor yan ng pita. Ayan, oh, malalim kasi. Hindi pwedeng daanan talaga kahit truck. Lantsa. Delikado, kumpensa, chu. Yung warsisa ko. Ayan, oh, ayan na yung Matalag. Ay, hindi na Matalag River. Ano yan pala? Cagayan River na yan, oh.
Basta naka-stand.
So, ayan, mabigat. Mabigat ang ano, ayan, lalakad na. Di pa umandar yung makina. Four man power yan. Ayan, oh. Ayaw pa umandar yung makina. Yan yung ano natin. Pwede na siguro tayong dumaan sa Sinundungan mismo mamaya. Yan na, lakad na. Nadamat kita te.
Maya, nampa ta kalbungo Andre eh. <laughs> Just kidding.
Mano-mano ko lang yan, pero maganda. Maganda yung bangka niya kasi ano to, yung sa pang-rescue ito. Speedboat. Merong ano ng speedboat. Speedboat ito. Fiber. Maganda, maganda.
Ang sololong to eh.
Eh, so ito sana yung pinakamagandang daanan papunta ng Sinundungan, kaso ito lang yung problema.
Pinaka-shortcut nila.
Pinaka the best way kasi mahirap yung daanan doon. Pero tignan natin mamaya pagbalik. Baka mas mainam ng konti doon. So yan ay Cagayan River na yan. Eh,
Inboard. Oh, gwapo pa yan.
Cagayan River. Eh, kwa ipipedo tiyo, pateng. Adu malala yung pateng dito yan ah. Kim, ito ti kadon ti pateng yan ah.
Ganun yung pateng.
Ito kwa, tu limasan na kaknag, no, guyodan na sa kwa, tu dakdakal nga kwa. Dakdakal nga bubu. Yan oh. Ayos.
Ay, dakal gapo pa yung kalangat na ikal.
Wala, Russian ka na kwa alakan na eh. Gato dadakal nga fish. Kasi sultupan na kano na kwa. Yan, another project tayo dito sa may ano, Bural, Sinundungan. Kasama ko yan. Ang mga trainee at regular. CCTV po ito. Yan, sa may Bural, Sinundungan tayo ngayon. Yan, tirahan natin ng dawa yan ngayon. O, yan yung tatlo. Busy, tatapusin na daw nila yan. Tatapusin nila yung tatlong wire na lang. Yan, tinitira na nila dyan yung ano, matatapos na yung wirings. Diyan yung ating mahal na principal dito. <laughs> Siya po yung nagpagawa dito sa ano, nagpaganda dito sa Bural.